Lagi man. Ayan, so for today's video mga kadangas, ayan, nakikita nyo, may hinog na kapaya sa taas. Ara ho, may hinog sa taas. Basta may hinog sa taas. <laughs> Dili namo nasusungkit kay mga pandak baga. Ayan, so anaton himo sa mga kadangas ato ako nini sakbaton kita kung kaya tini sakbaton na hinog na kapayas. Ayan. So watch and tawa. <laughs> Ayan. Ayaw magkatawa, mama. Di ka nga magtatawa. Ano pa mga kadangas? Yung paparatawhan man laki sa nailoy ko man laki. Di ka nga ni mama magtatawa kay di na ako nakakabwilo pag ano. Laki man, laki man. Di ka na magtawa, ma.
Balik ka na da.
Di ka na magtatawa. Diba ka na, sasak pa taman kita. Ma, dito ka na sa sulod.
Bagay, bag.
Bang! Tagala ang kudan! Tagala ang kudan. Apoy.
Sa PC.